Proyekto yan ng DPWH. Itong binigyang diin ng pamahalaang lungsod ng Baliwag matapos tukuyin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang umano'y ghost project na river wall sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan kahapon. Ayon sa LGU, hindi dumaan sa kanilang tanggapan ang proyekto at walang naging koordinasyon mula sa DPWH. Mariin nilang kinundina ang nasabing panloloko at tiniyak na mas paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa pambansang ahensya upang maproteksyonan ang pondo ng bayan. Bukod sa Baliwag, ilang lugar pa sa Bulacan ang naiulat sa sumbong sa Pangulo website na may substandard o palpak na flood control project. Gaya na lang ng ilang flood control sa Calumpit at Hagonoy na kabilang sa mga pinakabahaing lugar sa Bulacan.
Actually, talaga hindi nakakatulong kasi nga ang ano na, bungi-bungi ang nangyayari. Dapat doon, kunyari, inumpisa sa Calumpit, eh di tapusin muna yung buong bayan ng Calumpit. Kaya puta-putaki ang ginagawa nila. Siguro iba-iba kontraktor.
Walang magandang epekto para kay Kapitan Enrico Cruz ng Barangay San Juan, Hagonoy, Bulacan ang flood control project na ginawa sa ilang barangay sa bayan ng Hagonoy at Calumpit. Tulad na lang anya sa barangay nila, may dalawang ang river wall pero magkalayo naman. Anya, ginawa ang river wall nang wala silang idea sa construction project. Ayon sa opisyal, may posibilidad rin na substandard ang materyales na ginamit at palpak ang pagkakagawa nito dahil hindi naman ito nakatulong para maibsan ang baha sa kanilang barangay.
Hihingan namin sila ng program of works. Walang binibigay sa amin para malaman namin kung gaano talaga yung haba ng sheet pile na ibinabaw nila doon sa project. Kinakailangan talaga yung pulido pagkakagawa, hindi yung tinitipid nila yung substandard na sinasabi. Na hindi palpak yung dinadaya nila yung ano. Eh tayo naman, wala naman tayong control para doon sa gano'n.
Para naman sa ilang residente ng Barangay San Juan, nahihirapan sila lalo na kapag high tide at may bagyo.
Ang nangyari kasi, portion siya. Kumbaga, wala naman din magandang dulot na nagawa. Kumbaga, nagawa lang siya, may masabing, oh, nagkaroon ng flood control, pero wala naman din saysay kasi hindi naman kabuuan na napipigil yung pagdaloy ng tubig. Sabi nga nila eh, kung di naungkat yan eh, hindi naman din malalaman na Bulacan pala pinakamalaking project na pinagtuunan ng project ng flood control.
Ayon naman kay Aling Maria Cristina, residente sa Barangay San Jose, Calumpit, nais rin niya sanang paimbestigahan ang flood control project sa kanilang barangay sa San Jose. Duda rin siya kung bakit hindi pa rin ito nagagawa.
Tapos po hanggang doon po sa may Mito.
Natapos. Pero ito pong amin, tagal na po eh. Hindi ko po kasi alam kung ano po yung contractor nito. Ang sabi po nila, pag natapos daw po ito, isusunod daw po ito. Hanggang ngayon po, wala pa rin pong nagaganap na riprap or dike dito po sa barangay ng San Jose. Pag walang flood control, pag po nag-high tide, dire-diretso po yung tubig sa amin.
Samantala, nagbigay ng pahayag si Bulacan Governor Daniel Fernando kaugnay ng mga flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Paglilinaw niya, wala silang alam o koneksyon sa mga proyekto sa flood control lalo na sa Calumpit at Hagonoy.
Hindi naman nagdaan sa amin talaga yan sa totoo lamang, ha? Hindi talaga sa amin nagdaan. And even the courtesy call namin, hindi nagdaan sa amin even the courtesy call nagdaan. Pero yung masasabi kong ghost project, eh, sila nakakaalam nun eh. Hindi ko naman alam talaga yung mga ghost project nila. Sila nakakaalam nun. Yung national government.
Sinabi rin ng gobernador na magsasagawa sila ng bukod na investigasyon kaugnay sa mga flood control project sa Bulacan.
Maghihintay lang po kami sa investigasyon nila at hindi ko sila pwedeng pangunahan muna. Hihintayin ko investigasyon nila at pagkatapos saka kami gagawa ng investigation para sa provincial government.